Sa puso ng Pangasinan, matatagpuan ang isang bayang mayaman sa likas na yaman at tradisyon. Ang Mangatarem. Mula sa malawak na taniman hanggang sa tahimik na ilog at kabundukan, binansagang itong Green Paradise of Pangasinan. Ngunit higit pa sa likas na ganda, mayaman din ito sa kultura, kasaysayan at produktong ipinagmamalaki ng mga Mangatareños. Sa video na ito, tuklasin natin ang mga yaman ng Mangatarem at mga natatanging tanawin, produktong gawang lokal at kwento ng mga taong bumubuo sa diwa ng bayang ito. Marahil nadaanan mo na ang Mangatarem kung papunta o pauwi ka galing sa Maynila o karatig na probinsya. Dahil kilala ito bilang bungad ng Pangasinan, isa ito sa mga unang bayan na madadaanan kapag papasok ng lalawigan. Kilala ang lugar bilang pinakamalaking bayan sa Pangasinan, batay sa lawak ng lupa. Ito ay binubuo ng kagubatan, taniman, ilog, kabundukan, at malawak na patag na lupa na perpekto para sa pamumuhay ng mga tao. Ang bayan ay naapektuhan rin ng pananakop ng mga banyaga noon, katulad lamang ng pananakop ng Espanyol, Amerikano at Hapones. Tulad ng iba't ibang bahagi ng Pilipinas, napalaganap ang Kristyanismo sa panahon ng Espanyol at naitatag rin ang Mangatarem bilang isang bayan noong eighteen thirty-seven. Edukasyon para sa panahon ng mga Amerikano at digmaan na nagresulta sa pagpapalaya ng bayan sa panahon ng mga Hapones noong nineteen forty-five.
Sa kasalukuyan, mga imprastruktura na lang ang natitirang alaala ng nakalipas. Maliban dito, maririnig din ang kasaysayan sa wikang ginagamit ng mga lokal sa kasalukuyan. Karaniwang maririnig ang Ilocanong wika sa mga bibig ng mga tao. Ang Ilocanong wika'y nanggaling sa mga Ilocano na nagmula sa Ilocos Norte at Sur na nagmigrasyon sa Mangatarem upang magkaroon ng lupa.
Adinno ti papanam? Saan adinno ti papanam?
Habang kami ay lumilibot sa bayan, nakilala namin si Nanay Felina, hindi tunay na pangalan.
Hello po. Nay, pwede po bang ma-interview kayo? Busy po ba kayo, Nay? Oh my God. Ano po, para sa performance test lang po namin sa tourism video ng ano, parang ah, descriptive video po.
Habang kami ay nagsiset up ng aming kamera at kagamitan, napagdesisyonan ni Nanay Felina na kami raw ay lumabas para hindi daw makagambala kay Father kapag dumating na siya habang kami ay nakikipanayam.
Sarado po. Po, gala rin po kami. Ay, alam niyo po ba yung Ilocano? Ay, hindi po. Sa office po. Bali, ilang taon na po kayo, Nay?
Sixty-seven.
Ah, okay po. Ah, taga saan po kayo?
Dito sa Mangatarem, General Luna.
Ah, maaari niyo po ba akong turuan o magsabi po kayo ng word na Ilocano?
Ilocano. Naimbag nga malem mo.
Ano pong ibig sabihin nun?
Good afternoon sa'yo.
Oh, good afternoon. Ah, so, saan niyo po ba natutunan yung ah, pagsasalita ng Ilocano?
Ilocano talaga kami.
Ilocano po.
Oo, yun simula nung bata, iyon ang dialect namin.
Simula po doon sa... Opo.
Pero nung ano na, 'di ba ang dialect na inano sa Pilipinas di Tagalog, kaya yun lahat ng mga apo-apo namin, Tagalog na rin ang ano hanggang sa school.
Opo. So, dito na po talaga kayo nakatira simula nung bata.
Hmm.
Sa sarili niyo pong opinion, ano po yung nagpapaganda sa lugar ng Mangatarem, sa bayan ng...
Ah, siguro yung leadership ng mga nakaupong ano, mayor o kaya mga opisyales.
So, bali po sa mga namamahala.
Aming ikalawang nakapanayam, Nanay Gina, di tunay na pangalan.
Ilang taon na po ba kayo?
Seventy-four.
seventy-four years old po. Taga saan po kayo?
Talugtog.
Pero tag ay Mangatarem.
Mangatarem Pangasinan.
So, alam niyo po ba mag-Ilocano?
Uwe, namo.
Ah, ano pong ibig sabihin nun?
Oo, alam ko.
Ah, okay. Ganda na. So, um, ano po yung mga
Bakit? Pangasinan ka?
Pangasinan Tagalog po kami, taga Urbiztondo po kami.
Ah, taga, amuna talo sa Ilocano.
Opo. Ay,
Oh, Pangasinan.
Hindi, pero meron pong ah, mga word na related po ng konti, yung parang sumasaya lang sa, parang kaparehas ng Panggas, Pagpapangasinan, kaya medyo naiintindihan namin.
Oo.
So, ano, magbigay nga po kayo ng mga word na pwede nyo pong ituro sa amin.
Adinno ti papanam, ganon.
Ano pong ibig sabihin?
Adinno ti papanam. Saan?
Papanam.
Adinno ti papanam.
Adin no ti papanam.
Ti papanam.
Ah, okay. Ano po
Saan ka pupunta?
Ay, saan ka pupunta?
Sa Pangasinan, kinersulaon mo.
Ayun. Ah, okay po. Ano po yung sa tingin niyo nagpapaganda sa Mangatarem?
Ah, nagpapaganda.
Yung kayamanan ng mga
Ah, marami. Kalikasan.
Tama po. Kalikasan.
Ayon kay Lola Celine, hindi tunay na pangalan, namamasyal daw sila ng kanyang apo galing Pangkamiling dito sa Mangatarem. Aking natanong kung nakapag-iintindihan ba sila ng mga lokal kapag nakikipag-usap o nakikipagkomunikasyon sila. Ang sabi naman nila ay oo, sapagkat ginagamit din sa Mangatarem ang kanilang wika na Ilocano. Nabanggit din ni Nanay Celine na maganda raw mamasyal sa Mangatarem. Ngunit bakit? Ano ang matatagpuan sa Mangatarem?
Isa sa matatagpuan dito ang Saint Raymond Peñafort Parish Church o mas kilala bilang Mangatarem Church.
Isa itong simbahang Romano-Katoliko na nasa ilalim ng yurisdiksyon ng Diocese ng Alaminos. Unang itinatag ito bilang isang bisita ng San Carlos at naging malayang parokya noong eighteen thirty-five.
At tinanggap naman ng mga Dominikano ang pamamahala sa Mangatarem noong nineteen thirty-seven.
Makikita sa simbahan ang lumang arkitektura at masining na interior at eksterior. Makikita rin ang mataas na kisame at mga rebulto ng altar ni San Raymond Peñafort. Masisilayan naman sa labas ang makapal na pader na gawa sa batong adobe at coral stones, pati na rin ang mataas na bell tower na naglalaman ng kampanilya. Ikalawang makikita sa bayan ang mga makasaysayang tahanan noong panahon ng Espanyol na kinabibilangan ng tatlong tahanang residente. Una na riyan ang Avilles Residence. Ang mga gantong tahanan ay nagpapakita ng marangya at masining na pamumuhay ng mga lokal noon. Tiyak na sila'y mayaman sa agrikultura, gawang kahoy at masining na pag-ukit na makikita sa pagkakagawa ng mga tahanan. Isa pang halimbawa ang Don Ramon Residence. At di naman magpapahuli ang Don Corletos Residence.
Taga, taga saan po kayo? Taga? Taga saan ka po?
Taga-Ongkit po.
Taga po?
Ongkit po.
Pero lokal po kayo dito sa Mangatarem. Ah, dito po. Ikaw po, kuya.
Taga dito rin po Mangatarem.
Ah, okay. Ikaw po, ate.
Dito rin po, sa Pulomboy po.
Ah, po. Ah, sige po. Ano po bang na, ano po bang ginagawa niyo dito at nandito po kayo sa auditorium ng Mangatarem?
Nag-ano, nagpa-practice po ng kanta namin.
Gusto po ng kan.
Hmm. So, bale magkakaklase po kayong tatlo.
Opo.
So, ano po yung, ano po, ano po yung nabanggit nyo kanina na ita-translate po sa Ilocano?
Ito, yung ka ita-translate po sa Ilocano yung kanta.
Paubaya.
Oh, okay.
Performance.
Nag-Ilocano po ba kayo? Ikaw, kuya, nag-Ilocano ka po ba?
Pag nag-Ilocano po yung kausap mo po.
Pagka...
Nag-Ilocano po yung kausap mo yun, doon ka mag-Ilocano.
Ah, okay. So, bali kung hindi siya nag-Ilocano, katulad ko po, hindi niyo po kinakausap ng Ilocano.
Opo. Opo.
Ah, so, ikaw, kuya, nag-Ilocano ka po ba?
Hindi po masyado, konti lang po.
Hindi po masyado. Ah, okay, konti lang. Ikaw, ate.
Konti lang din po.
Pero po, pag nakikipag-usap yung, ah, kausap nyo, dire-diretso lang po naiintindihan nyo yung pag-Ilocano.
Opo.
Nakakaintindi po ako pero po hindi po ako nakakasalita po.
Ah, okay.
Ayon sa magkakaibigan na ang tanging yaman ng Mangatarem ay ang mga tao, likas na yaman at mga wika na ginagamit nila. Katulad na dyan ang dialektong Ilocano. Ang bayan ay pangunahing umaasa sa agrikultura, turismo at pagtatanim. Ito ay may pinakamalaking lawak ng lupain sa buong Pangasinan, kaya't hindi na pagkakaila na ang agrikultura at turismo ang income ng bayan. Dahil sa pagtatanim, mayaman ang bayan sa bigas at malagkit na bigas. Dahil sa natural na dami, naging kasama na ito sa kultura ng Mangatarem na bumubuo sa iba't ibang klase ng kakanin. Isa sa mga halimbawa nito ay ang tupig na itinampok ngayong Festival ng Mangatarem twenty twenty-five. Ang festival ay isang pagkakataon para ipagdiwang ang lokal na kultura at tradisyon ng bayan. Kasama ng lokal na aktibidad ng Tupig Festival, ang mga sayaw, parada at patimpalak na nagpapakita ng talento ng mga residente. Bukod sa kultura at mga kakanin na gawa ng bayan, maaari kang mamasyal sa likas na yaman na taglay ng lugar. Isa sa natatanging napuntahan namin ay ang Daang Kalikasan. Isa itong limampu't apat na kilometrong daan na magkokonekta sa Pangasinan at Zambales kapag natapos. Tiyak na ito'y makapagpapalakas ng kalakalan ng dalawang probinsya. Ito ay kasalukuyang ginagawa sa ibabaw ng kabundukan na magtatawid sa iyo sa iyong paroroonan. Habang binabaybay ay makikita ang buong Mangatarem at karatig na bayan, pati na rin ang naggagandahang view sa taas ng mga bundok. Totoo nga na Instagrammable ang lugar na ito.
Isa pa sa aming nabisita ay ang Pacalat River. Ang Pacalat River ay isang tanyag na destinasyon para sa mga lokal at bisita. Dito, maaaring mag-relax at magpalamig sa malamig at malinaw na tubig ng ilog. May mga kubo sa paligid kung saan maaaring iwanan ang mga gamit bago magtampisaw sa tubig. Isang mahabang hanging bridge ang matatagpuan sa ibabaw ng ilog na ginagamit ng mga lokal bilang shortcut papunta sa kabilang pampang. Ang tubig ay karaniwang mababaw ngunit may mga bahagi na malalim dahil sa mabilis na agos. Ayon sa Barangay Pacalat, ang lugar ay bukas mula seven A M hanggang six P M at may entrance fee na ten pesos bawat tao. Ang mga kubo ay maaaring rentahan sa halagang three hundred pesos. Walang overnight o camping na pinapayagan sa lugar.
Ngayon, tatawid kami sa... Ma, tatawid lang ako, ma. <laughs> Tatawid po kami dito sa tulay. Ay, wait. Uy, ako lang ba? Parang gumagalaw siya. Uy, wait lang. Dahan-dahan kayo. Wait lang. Hintayin niyo ako.
Dahil unang beses ko pa lamang dito, ako'y nahirapan.
Ta nagbi-video ako.
Mahirap magbalanse ng iyong katawan, lalo na't may nauuna.
Oh my God. Ma'am Jonah. Ma'am Jonah! Ma'am Jonah. Oh my God.
Isa itong pagsubok na kinailangan naming lampasan. Ito sana'y magsilbing babala sa mga susubok pa lamang. Kayo'y mag-ingat sa pag-aapak ng inyong mga paa at baka hindi mo mamalayan ang lupok na banda at tuwirang mahulog sa matitigas na bato sa ilog. Mapapalitan ang takot ng pagkamangha sa tanawing makikita habang ikaw ay tumatawid. Mapupukaw ang iyong atensyon sa tanging kagandahan ng lugar. At sa awa ng Diyos, nagtagumpay kami sa pagtawid. Habang kami ay naglalakad sa masukal na kagubatan, natagpuan namin ang isang lugar malapit sa paanan ng bundok. Andito kami para magpahinga at kainin ang tupig na nakuha namin galing sa fiesta.
Saan? Buksan na natin ang tupig. Ano bang, ano bang itsura guys ng tupig? Mm, yum, yum, yum.
Um, titikman na natin ang tupig. Um, medyo may sunog-sunog siya. Um,
Sakto lang yung pagkahiyaw.
mm, lasang coconut.
Sarap ba?
Mm.
Sarap. Ang lasa? I-describe nyo kung matamis, maasim.
Parang matamis siya na malalasahan yung buko, tas mm, sakto lang yung pagkaihaw niya. Hmm? Kita nyo naman na medyo dark.
So dahil sa distinctive na kulay nito na medyo um, sunog, dahil ito ay iniihaw, ang tupig ay isang tradisyon na pagkain sa Luzon at espesipiko sa Pangasinan. Iba't ibang bahagi ng Pangasinan at Luzon. Ito ay kadalasang ginagamit o kinakain sa panghimagas. Ito ay gawa sa, sa niyog, sa malagkit na kanin at sa asukal. Ito ay tinatapal at nilalagay sa dahon ng saging at ini at ipinapaihaw. Kadalasan ng lasa nito ay matamis na malinamnam dahil sa nasa nagpapalasa ditong niyog. Ito ay kadalasang kinakain sa umaga, pinagsasalo-salo o itinatampok sa fiesta. Ayon sa lumang kwento na ang Mangatarem ay nanggaling sa dalawang mangangaso na nasa masukal na gubat. Nagkataong nagkita sila sa gubat na ngayon ay nakatayo sa bayan. Ang isa ay may dalang mangga at ang isa ay may dalang talaba.
Nagkataong nagkita ang dalawa at nakita ang kanilang mga dala.
Uy, mangga! Okay? Tarum? Mangga tarum!
At doon nanggaling ang salitang Mangatarem na ipinangalan sa bayan, sabi sa mga lumang kwento.
Ang wika, kultura, pagkain, kasaysayan, kalikasan, at mga tao ng Mangatarem ay mahalaga sa paghubog ng kanilang identidad. Ang wika ay nagsisilbing tulay sa pagpapahayag ng kanilang tradisyon at kasaysayan, habang ang kultura at pagkain ay nagpapakita ng kanilang mga natatanging pamana. Ang kasaysayan ng bayan ay nagpapaalala sa kanilang mga pinagmulan at ang kalikasan ay nagbibigay ng kabuhayan at ganda sa komunidad. Higit sa lahat, ang mga tao ang siyang nagpapatuloy at nag-aalaga sa yaman at tradisyon. Kaya't sila ang ating matatawag na puso ng Mangatarem.
Jo, shout out po tayo kay Justoni. Nandito po si Justoni. Kasama po ang kanya napakagandang mga mother. <laughs> Hello po! <laughs> What am
Hmm.
three, three, two, one.
So ano nga ba ang Mangatarem? Ang Mangatarem ay isang
Hey guys!
Hi guys, oh. Umisem! Umisem ka na.
Umisem ka na.
Umisem.